Eto na, Tuesday.
Oh, isa pa sa mga issue.
Mainit na usapin. <laughs>
Oo. Ikaw ba nung pandemya?
Oh.
Andito ka na ba nun?
Wala pa.
Wala pa.
Mm.
Pero nag-work from home ba kayo nun?
Hindi rin. <laughs>
Hindi rin. Okay. So isa sa pag-uusapan natin ay yung mga panukala ngayon na mag-work from home na naman yung mga manggagawa habang ginagawa ang EDSA.
Mhm. Oo. Dahil?
Pero 2 taon.
Matagal, 2 taon daw. Mhm.
Pero ito na naman tayo mga kapuso, ha? Hindi po namin sinasabi na lahat ng manggagawa ay applicable yung work from home.
Mhm. Ay pwede. Tulad natin.
Depende yan kung anong trabaho meron ka.
<laughs> Depende sa industriya. Mhm.
Oo. Nasa linya po natin, walang iba kundi ang ating kalihim ng Department of Labor and Employment, si Secretary Bienvenido Laguesma. Good morning, Secretary Laguesma.
Good morning, Sec. Welcome back.
Magandang umaga, Tuesday on a Sunday, and magandang umaga din, Christian, at magandang umaga po sa inyong mga taga-tangkilik at taga-subaybay.
<laughs> Ayan, Secretary, nababanggit ko kay Christian kanina yung work from home habang ginagawa raw ang EDSA.
Mhm.
Iyan ba'y nakarating na sa inyong tanggapan yung mga panukalang ganyan? At ano ang pwede nyong ma-share sa amin tungkol dyan?
Meron ng mga nakaabot na mga ikangay pasabi o kaya mungkahi. Kaya naman tayo ay nagkaroon din ng panawagan sa atin pong mga employers na
Mm-mm.
Mhm.
pag-aralan na, lalo na yung mga industriya na ikangay applicable yung work from home.
Mm-mm. Yan.
Kasi alam naman natin meron po talaga mga trabaho na kailangan ng personal presence ng mga manggagawa.
Mm-mm.
Mhm.
Yes.
At kung saan, kung doon sa ganon, siguro magawa na rin magbalangkas ng ikangay kaparaanan ang employer at with consultation sa mga manggagawa.
Mm-mm.
Mhm.
Kasi alam po natin na medyo mahirap kung basta na lang natin inimpose, at least napapakinggan natin ano ba yung concern ng mga manggagawa, like specifically, saan sila manggagaling, lagi ba silang nagdadaan sa EDSA? Kasi po,
Mhm.
Correct. Mm-mm.
nung nakaraan pong Biyernes, ako po ay nakisuyo at nakipag-ugnayan sa atin pong DOTR,
Mhm.
Mm-mm.
DPWH at saka MMDA
MMDA. Mhm.
Mm-hmm.
upang bigyan po nila ng briefing at makipagdialogo sa mga kinatawan ng mga business organization
Mhm.
Right.
para po naman sila meron sapat na kaalaman, hindi po yung nanghuhula.
Mm-mm.
Directly madinig nila kung paano ang sitwasyon o paano ang plano at makapagtanong sila.
Mhm.
At naidaos nga po yon at medyo kaya nagpapasalamat din po ako na medyo merong ganong klaseng briefing dahil makapaghahanda po ang mga business organization.
Mhm.
Meron pa pong susunod yan kasi meron pa pong mga ilang organisasyon na hindi po nakasama dun sa briefing at dialogue.
Mm-mm.
Dapat makasama din po sila para makapagplano. So isa po yun sa aming tinitignan.
Mhm.
At yun nga, yung work from home na arrangement, mabuti meron tayong Telecommuting Act. Pero voluntary kasi yung Tuesday at Christian, voluntary ang arrangement, no?
Right. Mm-mm. Mm.
So tinitignan, paano ba siya hindi makakapinsala sa magkabilang panig o
Mhm.
Correct.
sa bot, no? Kailangan talaga ang arrangement ang sistema mutually beneficial, huwag pong mapinsala ang operasyon ng kumpanya, huwag din mapinsala lalo ang ating mga manggagawa.
Mhm.
Tama naman, Secretary. At saka, sabi niyo nga kanina, hindi naman kasi lahat ng manggagawa sa EDSA dumadaan.
Pwede. Ah, oo.
Hindi naman apektado yung ibang ruta natin o mga kalsada.
Mm.
So, malayong malayo silang dumaan sa EDSA.
Mhm.
Kaya siguro walang pangangailangan yung kanilang work from home.
Tama din 'yon. Yeah. O, dagdag ko lang na pagbabahagi sa inyo ni Christian na Tuesday.
Mhm.
Batay po dun sa briefing na ginawa po ng DOTR at DPWH kasama na nga ng MMDA, magdadagdag po sila ng mga buses para po yung
Hmm.
Right.
volume ng pasahero ay medyo ma-address nila.
Mhm.
Initially po ang sabi nila magdadagdag dyan sa EDSA ng mga 100 buses.
Mm.
At yung pong mga trains naman ng MRT, dadagdagan din po.
Mhm.
Mm.
So medyo, kumbaga sa ang direksyon, pagaanin pa rin yung daloy ng trapiko sa pamamagitan po ng public transport,
Mhm.
Right.
tignan kung paano makakatulong sa ating mga manggagawa.
Mm.
Mm.
Secretary, may pakikipag-ugnayan na ba sa inyo yung ilang sektor, yung ilang industry, yung ilang kumpanya tungkol sa pagpapatupad nila ng work from home kung sakali, kung meron man ilan?
Industry. Guidelines siguro.
Oo. Oo. Tsaka, kailangan ba talagang ipagpaalam sa DOLE o pwede na lang sila-sila na lang?
Pwede po naman na at their initiative. Ang
Yun.
Hmm.
akin po naman ay kasi meron na nga tayong karanasan na nung nakaraang pandemya, eh, meron na po silang in place na sistema.
Hmm.
Mm.
Siguro ang gagawin na lang dyan na improve o kaya ay tignan ano pa ang pwedeng luwag o ginhawa may pagkaloob sa kanilang mga manggagawa.
Mhm.
At ikalawa,
Mm.
Ayun.
maganda yung nag-usap kaagad sila at kung meron pong mga konting differences o merong naisip sila na maaring kailangan nilang kumunsa sa DOLE, eh nakahanda
Mhm. Mhm.
Mm.
po kami na tumulong.
Ayan.
At ang nakikita ko diyan talaga, mas importante kung sila ay magkaroon ng kasunduan dahil
Mhm.
Correct.
implementable kagad yan na Tuesday at Christian, no?
Yeah.
Wala nang kung makikialam na iba dahil higit naman silang nakakaalam
Mm. Correct.
Mhm.
anong sistema sa kanilang kumpanya.
Mm.
Tapos yun nga, ang akin lang pakiusap, kunwari may mga pagkakataon na nahuhuli ang ating mga manggagawa na hindi naman sinasadya.
Mhm.
Mm.
At ito po'y naman ay beyond their control, no? Yung mga, minsan may nangyayari, may aksidente, nag-bog down ng sasakyan, etc.
Mhm.
Eh maging ano naman, maunawain.
Flexible.
O
Lenient.
Mm.
maunawain sila at hindi naman siguro nanaisin ng mga manggagawa na may record sila na <laughs> lagi silang tardy.
Oo nga.
Mhm.
Oo, medyo mahirap din yon kasi gusto rin ng mga manggagawa tumutulong sa atin po mga employers at sana kung merong magandang resultang operasyon, magbahagi din ng pakinabang sa mga manggagawa.
Mhm.
Alright.
Secretary, maganda yung binanggit nyo na yung pag na-late dahil nga sobrang traffic, eh, maging lenient ano, yung mga kumpanya. Kayo ba sa DOLE, Secretary, plano nyo maglabas ng memo at least para lang paalalahanan yung mga kumpanya na at least maging ano naman, hindi ganun kahigpit, oo, maging considerate, lalo itong sa panahon ng EDSA rebuild?
Considerate.
Ay, actually, meron po kami na mga ganyang klaseng advisory, pero pwede po naming ulitin.
Mhm.
Ayun. Mm.
Kaugnay po naman dito kasi sa napipintong implementasyon, ito pong EDSA Rehab Project, eh, pwede po namin lang i-remind at kami naman po ay lagi regular nakikipag-ugnayan sa mga business organization.
Mm.
Kasama din po yung organisasyon ng mga people managers, no? Kasi sila po yung nakadirekta, yung PMA, People Management
Opo.
Mhm.
Association of the Philippines. Sila po yung may kinalaman sa human resource development, mga rules and regulations.
Mm.
So mahalaga din na sila po ay masabihan, magkaroon po ng ugnayan, nang sa ganon hindi po pagmulan ng friction o kaya strained relationship.
Correct. Mm.
Mhm.
Yun lang bagay na yan kasi wala naman po sigurong gustong sadyain na lagi nahuhuli.
<laughs> Oo.
Minsan po kasi bigyan natin po ng understanding o compassion ng ating mga manggagawa.
Mhm.
At meron pa pong mga ibang mga siguro modalities o mga kaparaanan paano magkakaroon ng ika nga, medyo mas maluwag o kaya smooth na operations.
Mhm.
At yan nga, nabanggit na mo kanina, Christian, pwedeng gawin kagad yan ng mga namumuhunan kasi may
Mhm.
Mm.
experience na sila eh. And
Mhm.
Mhm.
bahagi po ng kanilang prerogatibo ay yung management ng kanilang operations. Ang sinasabi lang natin, kung meron po kayong mga piniprescribe na mga rules and regulations, sana ang batayan niyan dapat ay reasonable,
Mhm.
Right.
hindi po siya labag sa batas, at yung practices ninyo talaga sana ay nagdudulot ng pagbabago tungo sa mas mabuting implementasyon ng anuman pong regulasyon o alituntunin na isinasagawa o binabalangkas ng mga kumpanya.
Ayun. O, isa pang paksa, Secretary.
Mm.
Eh, oo, bukod doon sa transportasyon ng mga manggagawa, eto, may 20 pesos na bigas na silang matatanggap kung sakasakali.
Mainit din ang usapin. Hmm, dahil kasama na raw yung mga minimum wage earners, yung iilan sa kanila.
Mm. Oh, mayroon ba tayong guidelines para rito, Secretary?
Mhm.
Itong balakin na ito actually napag-usapan namin ni Secretary Tiu Laurel nung nakaraang Martes, no?
Mm.
Kasi para po naman sa parang background din, meron po kaming memorandum of agreement ni Secretary Kiko na kung saan ay pwede po kaming magtulungan sa anuman pong hakbangin o programa na nagko-complement ang aming mga ikangay ginagawa para naman po mas malakas ang impact.
Mm. Right. Mm.
Mas maganda po ang pakinabang at hindi po masyadong naka-spread out too thinly ang mga ginagawa ng iba-ibang mga departamento.
Mhm.
Nagko-converge po kami.
Mhm.
Mhm.
So nung mabalitaan ko po na meron na naman sila, meron silang rollout preparatory po sa mas malawakan na implementasyon sa darating na taon,
Mhm.
Mm.
2026. Eh nakipagpulong po ako sa kanya ng Martes, kasama ko yung aking focal person at kasama din niya yung kanyang mga kasamahan.
Mm.
At in principle po nag-agree kagad si Secretary Kiko doon sa aking pong mungkahi o pakiusap.
Mhm.
Kaya nga po, masasama sa pilot testing sa June 13 po yung
Mm.
Mhm.
mga minimum wage earner sa iba-ibang mga rehiyon, no? Hindi
Mhm.
Yan.
pa po ito maramihan, ano?
Mm. Opo.
Kasi pilot testing eh. Titignan po namin from June to December ang ika nga'y daloy ng implementasyon, maayos.
Mhm.
Mhm.
Kung meron pong mga hitches, ayusin namin para pagdating po ng 2026, medyo more or less siguro na-address na namin
Mhm.
Mhm.
yung pwedeng maging sagabal o kaya mga problema doon sa implementasyon.
Mm.
Pero alam po naman namin kahit anong pong balakid, minsan meron kagad na nagre-react o negatively, nagbibigay po ng kagad pagpuna.
Mhm. Mhm.
Eh, ang pakiusap ko naman doon sa kanila, pabayaan muna sana rin nyo kami.
Mm.
Kung hindi man nyo kami tulungan dito sa aming implementasyon, subaybayan po ninyo
Correct.
Mhm.
ang aming implementasyon at handa po kaming makinig sa inyong mga mungkahi.
Mhm.
Ito po ay ano lamang, pagtulong sa ating mga minimum wage earners para po mapalakas natin yung purchasing power nila.
Mhm.
Mm.
Pero gusto ko ring bigyan ng diin, hindi po ito substitute sa anumang pong mga iba pang benepisyo na pwedeng matanggap nila, lalo na yung sinasabing karagdagan sa sweldo.
Mm.
Eh, habang nag-uusap po tayo, <laughs> Christian at Tuesday, nagpo-proseso na po yung National Capital Region Regional Tripartite Wages and Productivity Boards.
Ayun.
Mhm.
Eh, kung meron pong mga namang na kinikilala naman po natin na merong nakapending sa Kongreso, eh hindi po namin hinahadlangan yon yung proseso roon.
Oo, oo. Secretary, yun nga sana itatanong namin, baka binabanggit ko sa iba, naku, baka wala nang taas sweldo, eto na yon.
Hindi po.
<laughs>
Ang ano kasi, <laughs>
Walang kinalaman yun doon, Secretary, no? Magkaibang bagay yun, di ba?
yes, Tuesday at Christian. Alam niyo po, ang mga naipagkakaloob na benepisyo sa ating mga manggagawa, dalawa pong kategorya yan in general, wage benefits at saka non-wage.
Mm.
Mhm.
No?
Yes.
Yung non-wage po, bagamat po meron din yung kasamang pera, eh yun po yung kagaya nga nitong programa na 20 pesos. Kung ang pinibili po nilang bigas ay 30 pesos o kaya ay 35,
Mhm.
Mm.
isipin po ninyo kung magkano ang kanilang maitatabi para maiukol naman sa iba pang mga bilihin na kailangan nila.
Mhm.
So kung ang binibili po nila, example na lang ay 30 pesos na bigas.
Mm.
Mhm.
Sa 10 kilo po, 300 yon.
Mm.
Eh kung makakabili po sila ng 200, meron po silang extra 100.
100.
Hmm.
Yun po lang, ganun lang po kasimple ang plano.
Mm, correct.
Pero hindi po siya pampalit
Oo.
Right.
o pangsagabal.
Mm.
<laughs> Medyo kasi kailangan po naman nag-iisip din ng programa ang gobyerno na makakatulong sa ating mga mamamayan.
Mhm.
Eh, gusto nga po namin sanang mangyari kung maging successful ang programa at tayo po ay magiging sustainable ang programa. Meron
Mhm.
Mm.
po tayong panggagalingan ng supply. Sana pangmalawakan na po ang
Correct.
Mhm.
mangyari para may option po ang ating mga mamimili.
Mm, mm.
Oo.
Yun po yung direksyon. At saka makakatulong din po tayo sa ating mga magsasaka.
Dahil yung pong hakbangin na yan, ang mga bibilin ay manggagaling din po sa ating mga magsasaka at ang NFA naman po katulong din dahil attached agency siya ng DA, tayo po naman ay makakatulong din sa DOLE naman sa bahagi namin para po naman sa mga manggagawa at kanilang pamilya.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Secretary, it was mentioned already na 120,000 initially yung kalahok dito sa 20 pesos sa bigas sa minimum wage earners. Paano pinili tsaka sino-sino yung kasali? Dahil yung mga minimum wage earner magtatanong na yan, kasali ba ako doon? Makakabili ba ako doon? Paano siya pinili? Tsaka sino-sino sila?
Christian at Tuesday, bago pa po kami nakipagpulong ng formal sa DA, medyo ano ko na po ang aking mga regional directors po ng DOLE, medyo nakipag-ugnayan na sa mga employer, no?
Mhm.
Kasi ang unang pong gusto nating ma-focus yung mga maliliit na kumpanya.
Correct.
Mhm.
Kasi alam naman po natin, karamihan sa mga maliliit na kumpanya, eh, medyo talagang kailangan matulungan ng kanilang mga manggagawa. So, nakipag-ugnayan po ang mga regional directors natin, ang regional offices, sa mga kumpanya sa kanilang mga rehiyon.
Mhm.
Mhm.
Kaya yung pong initial na bilang na yan na po na nakasabit sa DOLE at isinare na po namin yan sa DA, galing po yan sa konsultasyon sa mga employers ng mga manggagawa na gusto po nating maging benepisyaryo dun sa pilot testing. No?
Mhm.
So, yun po yung initial.
Mhm.
Kaya nga, kung maging matagumpay at medyo yung ika nga maging maayos ang implementasyon from June to December, eh meron na po yung mas malawakang
Mm.
Mhm.
rollout pagdating po ng
Oo.
Yan.
2026.
Kaya wag magtatampo yung iba na hindi muna kayo kasali.
Oo.
Pilot pa lang po ito. Subok
<laughs>
At saka pinili yung talagang nangangailangan.
lang muna, subok. Oo.
Oo, ayun nga maraming salamat Tuesday dun sa iyong sinabi, no? Kasi lagi hindi pa nga nai-implementa, binabaril, bakit may pinili yan, meron kami, bakit hindi kami kasali?
<laughs> Oo.
Eh pilot nga po para makita natin na hindi po kami magdi-discriminate kung meron po
Oo.
Tama.
talagang kailangan mga nangangailangan.
Mhm. Oo.
Pahintulutan po nila kami na <laughs> mai-pilot at ayun nga, ulitin ko lang, bukas
Mm.
Oo.
naman po ang aming kaisipan at welcome po namin ang mga mungkahi.
Mm.
Oo.
Mm.
Oo.
Oo, para sa ating pong mga manggawa.
Secretary, last follow-up regarding doon sa bigas. Doon sa mga minimum wage earner, how would they would know na kasama sila? Sasabihan ba sila ng employer? May listahan ba kayo?
Opo.
Paano?
Opo, bahagi po 'yon. At yung pong nabanggit kanina ni Tuesday, Christian, meron bang alituntunin? Binabalangkas po 'yan nung mga katulong natin sa DOLE at saka ng DA.
Hmm. Mm.
Kaugnayan din po, magkaugnayan din po yung regional director ng DOLE at saka ng DA para po dun sa mas maayos na implementasyon.
Mm. Alright.
So meron po, malalaman nila ang dagdag ko na lang, Christian at Tuesday, kung maaari po ay huwag maniwala dun sa mga nagsasabi na kay sila ay makakatulong o sila ay makapagpapabilis, makasama sa listahan.
Mhm.
Lagi pong mayroong ganyan eh.
Oo, oo.
May fake news na gano'n.
Ganon, may mga gumagawa talaga niyan.
<laughs>
Baka mamaya yung ating mga manggagawa, sige, palista din dito. Baka kung anong hingin sa kanila.
Opo.
Oo, personal na impormasyon.
Mm.
O, tama yun po. Kaya nga ano, hintayin po nila ang official, ang formal na komunikasyon galing sa kanilang employer.
Mhm.
Yun.
Nabibigyan naman din po ng impormasyon ng atin pong DOLE at DA.
Mhm.
Right. So ang mangyayari, Secretary, wag sa ibang tao.
So, yun po, wag po silang yes, Dave. Yes, oo.
Kundi yung mismong opisina nila o kumpanya ang mag-aanunsyo noon.
Tama, tama.
Mm.
Kasi yun ang ugnayan natin para matiyak natin na pupunta doon sa mga pag-uukulan ng pakinabang, yun talagang mga eligible na benepisyaryo.
Right.
Mhm.
Kasi medyo malungkot na pag meron ganyang klaseng ano, ika nga possible na pakinabang o benepisyo, meron kaagad nag-iisip eh kung paano magkakaroon ng oportunidad para makaisa sa ating mga manggagawa. Wag naman po sana.
Mhm.
Mm.
Secretary, balikan ko lang yung sweldo dahil ito talaga yung gustong marinig ng karamihan eh. Nabanggit nyo, pinag-aaralan na ano.
Dito sa NCR, ah.
Kailan, oo, sa NCR.
Mm.
Kailan natin inaasahan yung anunsyo kung good news man o hindi? <laughs>
Actually, lagi namang good news, kaya lang sinasabi hindi kumpletong good news eh.
<laughs>
Hindi buo, <laughs> hindi sapat.
<laughs> Hindi ba? Sasabihin hindi sapat, maliit,
<laughs>
Mm.
kuripot, mga ganyan.
Oh.
Siguro mabuti sabihin ko na rin kagad na kahit na parang lagi akong taon-taon, parang sirang plaha ko. <laughs> Eh meron pong ang ginagawa lang po ng ating Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, may kinalaman po sa adjustment ng minimum wage,
Mhm.
Mhm.
yung entry level.
Mhm.
Over and above po, pwede po namang merong ibang mekanismo kagaya po ng collective bargaining agreement
Mhm.
Correct.
o kaya naman po yung usapan ng manggagawa at namumuhunan.
Mhm.
Mm.
Meron din naman po kasing mga polisiya o practices in place sa mga negosyante na taon-taon nire-review din nila ang kanilang umiiral na sweldo kasi gusto nilang ma-retain yung kanilang mga manggagawa.
Mm. Right.
Mm.
Hindi po mapapirate o lilipat-lipat, no? So meron pong ganon.
Mhm.
So yung sagot doon sa kay Christian, natatandaan nyo nung Labor Day ng May 2024, sinabi po ng Pangulo, binigyan ng tagubilin, direktiba ang atin pong mga Regional Tripartite Wages Productivity Boards na magsagawa ng timely review
Mhm.
Mhm.
Correct.
60 days prior to the anniversary of the latest wage adjustment.
Mm.
Sa bahagi po ng NCR, July 16 po yung latest
Alright.
Mhm.
anniversary.
Yun.
So meron na po kayong time frame within which na matatapos yung proseso.
Yun. Mm.
Nagkaroon na po ng public consultation.
Mhm.
Magkakaroon naman po ng public hearing itong buwan na ito.
Mm.
So after that po, magkakaroon na ng deliberasyon ng mga miyembro ng Wage Board ng
Mm.
Mhm.
NCR. At asahan po natin magpapasya sila. At by July po, meron
July.
Oo.
na po silang desisyon.
Alright. Secretary, last na last na last na lang talaga.
Alright.
Without preempting the decision, sinasabi nyo kanina, lagi namang good news.
<laughs>
So in short, may aasahang kahit magkano may taas sa sweldo by July.
Usually po talaga naman eh, kung napansin po ninyo, 2022, 2023, 2024, lahat po meron naman karagdagan eh. Yun lang lagi ang issue.
Kulang.
Binabalanse po yung ano ng ating pang boards, yung pwede maging epekto sa atin pong inflation, sa employment level, saka sa GDP po natin. It's not an easy task, no? Lagi po naman kasi, kaya medyo minsan po, naawa nga ako sa mga miyembro ng board. Pero tripartite po yan eh.
Right. Kasama naman yung kinatawan ng labor.
Labor at saka employer, opo. So, medyo, ang normally po, nung nakaraang taon po, practically consensus po eh. Ang naging kanilang pagkilos o pagpasya. Ibig sabihin po, sama-sama sila, ito nakita nilang amount na makatutulong, bagamat yung nga, <laughs> hindi absolutely sapat.
Oo, ganun naman talaga parate, eh, Secretary, ano?
Pero ang layunin, mapanatili ang employment at makalikha ng mas maraming employment. Kasi pagka ang demand ay mas malaki kaysa sa supply, wag na po, hindi na siguro natin pag-uusapan ng minimum eh.
Right.
Kaya nga po kami rin, tuloy-tuloy din yung aming upskilling at saka retooling ng mga manggagawa kasi yung pong minimum wage para lamang po sa mga unskilled, walang kasanayan. Yung mga may kasanayan, meron po silang additional na kwalifikasyon o credential para bigyan po sila ng mas mataas na sweldo.
Correct. Ayun. With that, Secretary, marami pong salamat sa oras po ninyo at sa susunod po ulit, sir.
Yes, Tuesday at Christian, maraming salamat din sa pagkakataon. Magandang umaga po ng linggo at mabuhay po ang inyong programa.
Salamat po. Mga kapuso, ang nakausap po natin, walang iba kundi si Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Babalik po kami alas 9.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.